Mga kaaro! Inano ko na pala yung mga manok ko, mga kaaro. Gawa ng ano, may pupuntahan tayo mamaya. Tumawag na si Kaaro Benji. Eh, ngayong araw pala yung birthday ni Kaaro Benji. Nagpapatulong pumunta ng bayan, mga kaaro. Ayan, oh. Dito na kami sa bayan. Bayan ng Mangaldan, mga kaaro. Namimili na kami dun sa panghanda niya, mga kaaro. Ayan, oh. Pauwi, malapit na kami, ano niyan, di ko na nakuhanan yung iba, mga kaaro. So, ano, malapit na kami umuwi, yung bangus. Iba't iba, ayan. Dinaanan namin si Kaaro Jamir. Ayan, oh, nagtitinda siya ng ano, karne ng duwag. Busy-busy, mga kaaro. Pag ano, bili kayo dyan sa ano niya, mga kaaro. Ayan, tinimplahan ko na yung ano, iihawin namin. Mag-iihaw kami ng liempo. Ito pala yung may birthday, mga kaaro. Ayan, oh. Tingnan nyo mabuti kung kilala nyo yan. Siya yung may kaarawan ngayon, mga kaaro. Tapos nilagyan ko na ng ano, palaman yung bangos. Gawang tanghali na, mga kaaro. Siniksikan ko ng siniksikan, mga kaaro. Ang lalaki ng bangus niyan, mga kaaro. Ayan, oh. Bang! Pampo yan mamaya, pampo. Ayan. Ayan yung may birthday, mga kaaro, si Benji Imasa. Siya yung may kaarawan. Iniihaw na namin yung ano, mga kaaro. Malapit-lapit na yan. Bang! Sarap niyan, mga kaaro. Alam nyo na kasunod yan mamaya. Ayan, nagpaluto din siya ng sopas, mga kaaro. Sopas, tahong, tapos yung inihaw, tapos yung bangos. Ito pala yung may-ari ng bahay, mga kaaro, yung pinaglutuan namin. Si Kaaro Mandi. Ayan, oh. Alimasag, mga kaaro.